Hi guys! Lalabas ako kasi bibili ako ng tinapay. Mga aso ko ang tahimik. Mamaya paglabas ko, ang iingay na nila. Ayan o. Kikiramdam. Tahimik nila. Ayun, lalabas na ako. Ayun, ang tahimik nila. Mamaya yan. Nag-iingay. Kasi bibili ako ng tinapay. Lalabas ako. Kasi tumigil na yung ulan. Kaya, kanina ang lakas-lakas ng ulan eh. Ngayon na sila nag-uumpisa na. Nag-uumpisa nang mag-ingay. Ayan sila, nag-iingay na. Kaya rin yung mga aspin ko, kaya lalabas din sila. Oh. Nauuna pa sa akin. Yun. Ayan, nandito na ako sa street namin. Ito yung aking tindahan. Ayan na siya. Nauuna na sila sa akin, no? Takbuhan na. <laughs> Kasi takbuhan na sila. Buti na lang wala nang ulan. Kanina, ang lakas-lakas ng ulan kanina. Busy ang kalsada kasi ang dami nang pasukan. Ang gulo-gulo. Sila. Sisipasukan na kasi sila. Pasukan na sila riyan. Parang umaambon. Umaambon. Ay, kuya. Ano tinda mo, kuya?
Balot.
<laughs> Balot.
Asan nanay? Awa tadya ka, nanay? Ito paninda mo? Wala ka na doon? Ba, maasinso na si nanay, oh. Ayun na yung paninda niya. Ayan si kuya. Andiyan ka na sa loob? Ayun, ang tinapay ni nanay. Papasok ako. Pasok ako, Nay. Saan ba pinto?
Paano po dito po?
Eh, nakalock.
Love, paano yung ano?
Nakalock siya. Mga aso ko. Ah, palabas. Wasyo siya. Hi, Nay. Seryoso man, Nanay?
Colgate, 12.
Colgate ito, oh.
Nay. Uy, mag-hi ka, Nay.
Hi.
Ayan, si Nanay. Si ate.
Shampoo, Silka, sabon, 12, Colgate.
Ayan yung tinapay ni Nanay.
Maliit lang daw kasi yan.
Kanyang tindahan. Nandito na sa loob.
Lang daw.
Uy, ito, sampu ba yung Silka? Hindi ah.
28 tinda ko na. Ayan. Umasinso na si Nanay. Ang laki na ng tindahan.
Ate, mahalaga ko.
Ay, hindi. Cleanser pala. Sorry, sorry.
Bili muna ako, mamimili muna ako ng tinapay niya. Bye!
Ang na pula, red.
Ay, nandito ako sa tindahan ni Nanay Carmen. Ayan.
Ano pa yung tinda ko sa lamesa?
Ayan, tinda niya. Wala na siya sa labas kasi umuulan. Nangungupahan na siya. Ito na siya sa loob ng ano. Ayan, kasi hindi na siya nababasa. Ang kanyang balot ay nasa labas. Tama yung balot mo. Kita. Ayun, ang kanyang balot.
Kami amigo ko.